Hello mga ka-IT! Kumusta naman tayo dyan? Sana nasa mabuting kalagayan kayo saan man kayong panig sa mundo naroroon. <laughs> Late na naman ako nag-upload. Ang lola nyo ay busy masyado. Pagkatapos ng birthday ko ay mayroon pa akong ka-date kaya dadayo ako sa ibang lugar. Medyo malayo dito sa aking work. Kabado kasi gabi pero at lalo na ngayon na may ano tayo, may gulo tayo. Kaya nandun pa rin yung kabaha at saka alerto din naman ako. <laughs> Tapusin niyo itong video guys at alamin niyo kung sinong ka-date ko. So bago tayo mag-umpisa, maaari lang pong mag-like, subscribe and hit the notification bell kung kayo ay bago sa aking YouTube channel at kung nagustuhan niyo itong content na to, comment na rin kayo. <laughs> Malaking bagay na sa akin yan na mag-like kayo, mag-comment at mag-subscribe. At comment kayo para malaman ko kung sino kayo at maging friend na kita. <laughs> Tapusin niyo itong video na to guys. Hi guys, dumayo pa talaga ako dito sa Kiryat Bialik. May hahabol pa magbigay ng regalo. Eh, puntahan ko dito kasi hindi siya makalabas eh. Ako lumabas lang din ako ng oras. Usapan namin, magtagpo na lang daw kami dito sa park. Hintayin ko na lang siya dito. Kasi sabi ko, ako din wala rin akong oras, kailangan ko nang bumalik agad. Hindi naman nakakatakot kasi marami ding mga, ayan, mga kabataan din nagtatambay. Wait ko na lang siya dito. <laughs> Hahabol pa talaga siya eh. <clears throat>
A few moments later.
Hi! Ayan na siya. <laughs> Hala. <laughs> Buti pumayag yung alaga mo. Buti pumayag yung alaga mo, iwan konti. Sandali. Ah, nakahiga na? Ah, hello!
Yan, oh, happy birthday to you.
<laughs> Day to me.
Yan.
<laughs> Ay, ba.
Cake yan. Lagyan ko na lang ng candle.
Wow!
Para
Wow. Aba, mag-blow ako ulit. <laughs>
Oo, blow mo na lang ulit, ha?
Happy birthday.
Salamat! Actually guys, matagal na namin pinagplanuhan na magkita-kita kaming dalawa kasi gusto niya ay kakain kami sa labas. Doon ako mag-celebrate. Tapos bibigay niya yung cake sa akin at gusto niya doon din ako mag-blow the candle. <laughs> Yun ang gusto niya. Kaso nga, hindi nga napagbigyan ng pagkakataon dahil tuwing plano akong mag-day off, ay nachichempo naman din ang schedule ng aking alaga na may appointment sa doktor. Kaya syempre, priority natin ang trabaho, pagpaliban mo na ang personal na gusto natin. Kasi baga makapag-adjust naman tayong mga OFW sa ating gusto, di ba? So, pinapaliban ko na lang hanggang sa inabot na ako ng ilang araw bago kami nagkita. Nagkataon naman din na okay naman ang aking alaga at napayagan naman din akong umalis kasi nasa mabuting kondisyon naman siya. Kahit gabi, lumabas ako. Nakakatakot kasi alam naman natin na talagang merong gera dito. Kaya nag-iingat lang din ako. <laughs> Ayun, nagkita nga kami pero sandali lang, inabot lang yung cake, tapos tapos na, <laughs> doon lang kami sa park. Ayun lang aming date, hindi namin kami nagkainan. Kasi
So guys, nandito na ako sa train station, bus station. Dito na ako sa bus station. Hintayin ko na lang yung bus na sasakyan ko pabalik na ng work. Dahil Saturday, medyo matagal-tagal din ang bus rito pag Saturday.
שתבדקי והם יאשרו את זה, כן?
Ngayon, try natin,
זאת אומרת שאני לא אצטרך
buksan natin ang cake na gift ng aking friend.
רבע לשבע, אוקיי. 1:45. ביי ביי. אוקיי. לך הביתה, baby.
Gusto niya daw mag-blow daw ako. <laughs> Yung panibagong blow the candle. Ano ba yan? <laughs> Kasama kandila. <laughs> Daming kandila.
I think that tomorrow I...
This is the cake.
Hello.
Tingnan yung cake with matching candle pa.
יש מונית. אני מאוד מודה לך גם לך. ביי.
Thank you, Sis Aglia, sa cake.
Tomorrow, 6:45, there is מונית.
Okay. Thank you, thank you. Let's try to taste. Ah, the cake. You want?
What to do is this?
Uga. Wanna try?
Now?
Yes.
No, tomorrow we shall make Balagan.
Okay.
Hey, Imelda, I don't remember. We have to, tomorrow we have to go to the oncologia, you know.
Lo oncologia.
I didn't
Lo oncologia. Check the paper, Abba.
Eh?
Check the paper in the envelope. Not the oncologia.
No. If there is not, there cannot be in the envelope. But the envelope is only for the
Yan. Matikman nga itong cake na to.
Yes.
Nakakatakam ah. Bawal pa naman sa akin ng matamis.
We have to be the oncologia in 18 18 במרץ.
Aha.
I have הזמנה.
במרץ? Eh, הרבה זמן.
Yes. There is הזמנה here. No, I have time.
Yan.
Don't have to.
Hindi siya gaano matamis. Tama-tama lang.
Imelda, I don't put like today, בגדים.
Kaya na ba? Lama?
No, I put קצר because it's so very heavy.
There.
Okay.
So mga ka-ITs, dyan nagtatapos ang aking senaryo sa aking birthday. <laughs> May kasabihan nga kung mabait nga daw tao, kung mabait kang tao, nagtaas pa ako sa bangko ko, <laughs> ay may maraming magmamahal sa'yo. <laughs> So hanggang dito na lang. Sana'y nagustuhan nyo ang video na to. At kung kayo naman ay bagong napadpad sa aking channel at nagustuhan nyo to, maaari lang po kayong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. Ma-appreciate ko pa po kung kayo ay mag-comment para maging friend na rin kita. <laughs> Please like and share. Malaking bagay na para sa akin yan. Salamat po. Eh, maraming salamat din sa aking mga datihan ko ng subscribers, mga friends, mga followers. Maraming salamat kung di dahil sa inyo ay hindi rin tumatakbo itong channel na to ni Imelda Tampus. Maraming salamat at mag-ingat po kayong lahat. And God bless po sa ating lahat.